Nagsalita na ang Tawag ng Tanghalan Resbak contender na si Marco Adobas matapos ang pagkakadisqualify niya sa singing contest ng It's Showtime dahil sa kanyang deleted viral post sa social media, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa resulta ng pagkatalo ni AJ na kasamahan niya sa Pangkat Alon laban sa katunggali nitong si Marco Rudio. Anya sa post, "Grabeng cooking show, mga boss. Kala ko pagalingan kumanta yung laban. Pasarapan pala ng luto." Sinagot rin niya ang komento ng isang netizen na nagsabing nakakuha ng standing ovation ang kagrupo niya, ngunit natalo pa rin. Sinang-ayunan niya ito at sinabing umuwi pa raw ng Pilipinas ang natalong kasamahan para makasali sa kompetisyon, tapos ganun lang ang nangyari. Saad niya, "Sinabi mo pa. Di nila alam na pinaghihirapan namin yung competition, puyat, pagod, oras, lalamunan, effort, tapos ganun lang. Di nila alam si IJ umuwi pa dito ng Pinas para sa competition tapos ganun lang nangyari." Dahil sa paratang niya sa kompetisyon na ito, naglabas ng pahayag ang It's Showtime na tinatanggal siya sa naturang patimpalak at maaari pa siyang makasuhan sapagkat mayroon silang pinirmahang kontrata at nalabag niya ang kasunduang pinirmahan. Parte ng naging pahayag ng programa, ang mga kalahok sa Tawag ng Tanghalan ay may pinirmahang kasunduan o waiver bago mag-umpisa ang kompetisyon. At sa di inaasahang pangyayari, si Marco Adobas ng Pangkat Elon ay may mga nilabag na alituntunin sa pinirmahan niyang kasunduan. Dahilan para siya ay madisqualify at hindi na magpatuloy sa kompetisyon. At dahil sa mga mabigat na paratang na inilathala niya sa kanyang social media patungkol sa kompetisyon at sa programa, ay may posibilidad na masampahan siya ng kaso. Kaya everyone, be very careful. Maaari tayong magbigay ng opinyon, pero siguraduhin ang ating opinyon ay hindi makapagpapahamak ng sinumang tao o alinmang grupo at lalong hindi makapagpapahamak sa sarili ninyo. Lalo na sa mga may pinipirmahang kasunduan, please be mindful kung ano ang pinipirmahan ninyo para alam nyo rin kung paano ninyo dadalhin ang inyong sarili. Matapos pumutok ang balitang pagkakadisqualify niya, naglabas ng pahayag si Marco na mababasa sa comment section ng ipinost niyang larawan, kung saan sinabi niya na mayroon na raw naganap na pag-uusap sa kampo niya at ng programa at humingi na rin daw siya ng kapatawaran sapagkat nadala lamang siya ng bugso ng damdamin. Hindi rin daw siya makakasuhan, ngunit kinumpirma niyang tanggal na siya sa naturang singing contest. Anya, "Sa mga wala pong alam sa nangyari, may pag-uusap na po sa pagitan ng management ng Showtime. At ako po ay humingi ng kapatawaran sa aking nagawa at okay na po ang lahat. Ako po ay nadala ng bugso ng aking emosyon. Kaya sana po ay maunawaan niyo na. Di po ako kakasuhan pero bilang pataw po sa aking pagkakamali ay dinisqualified po ako."